Pahayag ni Congressman Martin Romualdez tungkol sa isyu ng flood control project corruptions, ikinagulat ng marami. Matapang ang naging pahayag ni House Speaker Martin Romualdez nang ipahayag niya ang buong suporta sa kampanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban sa katiwalian at iregularidad, lalo na sa mga proyektong may kinalaman sa imprastruktura tulad ng flood control. Ayon sa kanya, walang sino man ang ligtas kapag may napatunayang mali kahit pa miyembro mismo ng Kamara. Aniya, walang itinatago, walang poprotektahan at higit sa lahat, hindi lilihis sa interes ng taumbayan. Binigyang diin ni Romualdez na dapat ay nakabatay sa ebidensya ang lahat ng imbestigasyon, hindi sa chismis o haka-haka lamang. Ito raw ang tanging paraan upang matiyak na may pananagutan ang mga tunay na may sala at maprotektahan ang mga inosente laban sa maling paratang. Para sa kanya, mas mahalaga ang katotohanan kaysa sa pangalan at mas malaki ang laban na ito kaysa sa mga personalidad na nasasangkot. Kasabay nito, ipinahayag din ni Romualdez ang buong suporta sa bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure, ICI, na layuning linisin ang sistema at siguruhing ang bawat pisong galing sa kaban ng bayan ay ginagamit para sa mga proyektong tunay na nakikinabang ang mga Pilipino. Simula na ring suriin ng mga House committees ang mga proseso ng procurement at project monitoring upang mas mapatibay ang oversight at masiguro ang transparency. Idinagdag pa ni Romualdez na ang laban na ito ay hindi simpleng isyu ng politika kundi laban para sa interes ng bayan. Aniya, "This issue is bigger than personalities. It is about safeguarding the people's money and ensuring that every project truly serves the Filipino people." Sa madaling salita, malinaw ang kanyang posisyon. Hindi magiging taguan ang Kamara para sa anumang katiwalian at wala itong poprotektahan kahit sino pa ang sangkot. Ngayon, nakasalalay sa pagtutulungan ng gobyerno, ng bagong komisyon at ng mga mamamayan ang magiging direksyon ng kampanyang ito. Kung talagang maisusulong ang transparency at pananagutan, maaari itong maging malaking hakbang para maibalik ang tiwala ng taumbayan. Ikaw, naniniwala ka ba na sa pagkakataong ito walang makakalusot? Ano ang palagay mo sa hakbang ng Kamara at ng ICI? Ito ba ang simula ng mas malinis na sistema o isa na namang pangakong mauuwi sa wala? Ibahagi ang iyong komento at isiping mabuti. Kung may laban laban sa katiwalian, handa ka bang makiisa?